Banat ng lechon. Mm. Mm. Hey, hey, hey guys, sa dikit na sa Barangay Lonoy, no? So, fiesta yan na din, eh, no? So, mamiling kit dinhi yana mga patronan. Pagkita guys. Asya ni guys, ang Lonoy yana, no? Ah, makikita niyo dinhi, no? Patron yana didi. Mamiling kit pamatronan, tara. At so ayan guys, ah, dito tayo ngayon, no? Sa Lonoy. <clears throat> Meron dito ano, itong simbahan nila guys. Na church. May binyagan nata dito guys, no? At so ayan guys, ah, pupunta tayo ngayon dito, no? Sa ano? Harayo pa yung to? Harayo pa? Kaya itong baktasan? Lang, I'll be back. So ayan guys, ah, punta tayo dito, no? Dito sa Lonoy. Ayan. Siyempre, happy fiesta. So, malayo-layo pa daw to. Mapaso guys, mapaso.
So ayan. Hanggang dito lang tayo. Wala nang daan papunta doon. Ayan guys, uh, dito na lang tayo siguro. Aabot na. Ayan guys, may birthday dito guys, oh. <laughs> Fiesta. <laughs> Ayan, dito lang muna tayo, aabot na. Sa, eto ay sa baba ng Lonoy na. Ayan. Alright. At ito ang unang bahay na papasukin natin guys. Ayan. Ayan tayo. Happy birthday. Oh, happy birthday. <laughs> Happy fiesta ngayon guys, ha. Sa baby ni, baby ni ano. Ayan. So, ayan. Happy, happy. Alright. Sana all. Ayan guys, may lechon, no. <laughs> Sana all. <laughs> Ayan. Ano si ate, no? <laughs>
Patron. Naon.
Adalat dito sa ako, ano. Sa luyo pa ito, nunga pa ito ganito, ano? So, nga pa ito dito sa Tabok guys, no? An kuan. Pesta, di ba?
Yung pangawilan.
Dito sa tulo, sa Lunoy, tulay sa Lunoy. Ah, may tilok sa manada. Awara. Sige. <laughs> Ay guys, so ang gabi ako na presta naman saka dito. Ang may-ari ng bahay tsaka yung asawa niya. Ayan. Naka, nakipamantron din diya. Ayan si Kuya, ayan ah. Ayan. So, yan na kay patron man. So, mga ikaw kit, damo salamat. <laughs> And siyempre, magkuha kit luto, plato. Plato gihapon. Uy, naaba to nagduha. Sala. Tapos magkwit-kit guti nga luto kay kumaon pala kami sa opisina. Tapos, siyempre, saging.
Ah, saging gihapon. May sila menudo, ade. Paklit tapos ade. <laughs> Ade, an maupay.
Kakawatsangan ka pa na yan.
Lechon. Yan na, pagtaod. Kumbaga na ano. Kaya nag agdad sa ako si Kuan. Chongs.
Siguro kami na.
Nag-agda sa ako si Chongs. Kaya ito lang ba sa may apigil sa akin, di ba? So ayan guys, ito na yung panit ng lechon. Mm. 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 Mm.
Hey,
Mm. Mm.
No?
Para sa panit ito. Mm. Mm-hmm. Ang ko sabi-sabi nga yan. Ano ba? Sabaw pa dyan.
Ha?
Wala pa dili yata kan Joyce.
Ano na ito?
Mm, sarap. Mm, salamat. <laughs> Ayan guys, abangan natin baka may pupuntahan tayong ibang lugar. <laughs>